Meron pong nag-request sa atin. Hello po. Pwede po bang i-discuss ninyo ang mga almusal na akala natin ay okay lang, pero delikado na pala sa may rayuma o arthritis? Salamat po. Kaya heto, pag-usapan natin ang 10 almusal o gawi sa umaga na dapat nang itigil ng mga may rayuma. Pang-una sa ating listahan, ang paborito nating 3-in-1 coffee. Ang sarap humigop ng mainit na kape sa umaga, lalo na kung madali lang itimpla. Pero alam nyo ba na ang isang sachet niyan ay puno ng asukal at non-dairy creamer na gawa sa hydrogenated oils? Itong dalawang sangkap na ito ang tinatawag na superstars ng pamamaga. Ang payo ko, hindi bawal ang kape. Ang totoong kape, brewed coffee, ay may antioxidants pa nga. Ang problema ay ang asukal at creamer. Mas mainam na magtimpla ng sarili ninyong kape gamit ang black coffee at lagyan na lang ng tunay na gatas kung gusto ninyo. Iwasan na ang matatamis na instant coffee mixes na parang candy na lang sa tamis. Umpisahan nyo na yan ngayon dahil bawat sachet na tinitimpla ninyo ay parang paggising sa natutulog na sakit sa inyong mga kasukasuan. Pangalawa sa ating listahan, pandesal o white bread. Sino ba naman Pinoy ang hindi lumaki sa almusal na pandesal at kape? Pero ang puting tinapay, kasama na ang tasty at monay, ay gawa sa refined flour. Kapag kinain natin ito, mabilis itong nagiging asukal sa ating dugo at yan ay nagdi-trigger ng inflammation o pamamaga. Ang payo ko, hanapin po natin ang tinapay na gawa sa whole wheat o whole grain. Medyo mas mahal ito, pero isipin nyo, ang gasto sa gamot sa rayuma ay mas mahal pa. Ang whole grains ay mayaman sa fiber na nakakatulong para mabawasan ang pamamaga. Huwag hayaan ang almusal na kinagisnan ay siyang maging dahilan ng pangmatagalan niyong paghihirap. Pangatlo sa ating listahan, margarine o mga butter substitutes. Pinapahid sa pandesal o ginagamit pang prito ng itlog. Akala natin mas healthy ito kaysa sa totoong butter. Mali po. Karamihan ng margarine at butter spreads ay puno ng omega-6 fatty acids at minsan may trans fats pa. Ang mga taba na ito ay direktang nagpapasiklab ng pamamaga sa buong katawan. Ang payo ko, gumamit ng totoong butter, pero kaunti lang. O mas maganda, gumamit ng olive oil sa paggisa. Kung kailangan ninyong magprito ng itlog, kaunting olive oil o avocado oil ang gamitin. Ang bawat pagpahid ng margarine sa tinapay ay parang paglalagay ng gasolina sa apoy ng inyong arthritis. Itigil na yan.
Baka naman po, kahit i-like lang po ang video na ito at mag-subscribe, napakalaking bagay na po yon. Maraming salamat po. Pang-apat sa ating listahan, pritong itlog na sunog ang tabi o crispy edges. Mahilig tayo sa itlog na well done, yung tostado at malutong ang gilid. Ang hindi natin alam, ang proseso ng pag-init ng mantika at itlog sa mataas na temperatura ay lumilikha ng mga Advanced Glycation End Products o AGEs. Ang mga AGEs na ito ay mga compound na direktang umaatake at nagpapalala ng pinsala sa ating mga joints. Ang payo ko, lutuin ang itlog sa mas mababang apoy, pwedeng gawing scrambled o yung itlog na malasadong luto. Huwag na huwag hayaang masunog at maging dark brown ang kahit anong parte ng itlog o ng mantika. Mas masarap man sa panlasa, pero perwisyo naman sa katawan. Panglima sa ating listahan, mga processed meat gaya ng tocino at longganisa. Ito na yata ang pinakapaboritong almusal ng bayan, ang mga silog meals. Pero ang tocino, longganisa at hotdog ay hindi lang mataas sa taba at asin. Puno rin ito ng asukal at mga nitrates o preservatives na nagdudulot ng matinding pamamaga sa ating katawan. Ang payo ko, hindi naman kailangan tuluyang alisin, pero gawin itong bihira na lang, maaring isang beses sa isang linggo. Para sa pang-araw-araw, pumili na mas clean na source ng protina tulad ng isda, sardinas o inihaw na isda, o kahit tokwa. Mas matrabaho ng kaunti, pero ang ginhawang kapalit nito ay hindi matatawaran. Pang-anim sa ating listahan, mga cereal na matatamis. Yung mga breakfast cereal na makukulay at iba't ibang korte na paborito ng mga bata at isip-isip bata. Akala natin masustansya dahil may gatas. Pero ang totoo, para ka na rin kumain ng isang mangkok ng asukal at harina. Isa itong sigurado at mabilis na paraan para sumakit ang inyong mga kasukasuan. Ang payo ko, kung gusto nyo ng cereal, pumili ng plain rolled oats. Lutuin nyo ito at lagyan ng tunay na prutas tulad ng banana o berries para sa tamis. Mas matrabaho ng kaunti, pero ang ginhawang kapalit nito ay hindi matatawaran. Pangpito sa ating listahan, ang instant at flavored oatmeal. Maraming nag-switch na sa oatmeal dahil healthy daw. Opo, healthy ang totoong oatmeal. Pero yung nakasachet na, may lasang artificial na prutas at kailangan na lang ng mainit na tubig. Puno po yan ng asukal, pampalasa at preservatives. Mas malala pa nga minsan kaysa sa matatamis na cereal.
Ang payo ko, bilhin po natin yung plain, rolled oats o steel cut oats. Yung kailangan pang lutuin ng ilang minuto. Ito ang tunay at purong oatmeal na anti-inflammatory. Huwag magpalinlang sa mga healthy-looking na pakete na puno pala ng mga sangkap na kalaban ng inyong kalusugan. Pangwalo sa ating listahan, ang sobrang maalat na tuyo o daing. Ang isda ay maganda para sa arthritis dahil sa omega-3. Pero ang tuyo at daing na binabad sa sobrang daming asin ay nagiging kalaban. Ang sobrang sodium o alat ay nagiging sanhi ng water retention o pamanas ng katawan, kasama na ang paligid ng inyong mga kasukasuan na nagdudulot ng paninigas at sakit. Ang payo ko, kung kakain ng tuyo, ibabad muna ito sa tubig para mabawasan ang alat at kumain ng katamtamang dami lamang. At siguraduhin uminom ng maraming tubig sa buong araw para mailabas ang sobrang asin. Pangsyam sa ating listahan, ang yogurt na may fruit on the bottom. Ang yogurt ay sikat dahil sa probiotics na maganda para sa ating tiyan. Pero yung mga yogurt na may matamis na fruit syrup sa ilalim ay isang patibong. Ang dami ng asukal doon ay katumbas na rin ng isang soft drink. Imbis na makatulong, lalo lang nitong pinalalala ang inflammation. Ang payo ko, piliin ang plain o Greek yogurt na walang anumang pampatamis. Kung gusto ninyong maging matamis, kayo na mismo ang hiwa ng sariwang prutas at ihalo dito. Sa ganitong paraan, kontrolado ninyo ang asukal at siguradong tunay na sustansya ang nakukuha ninyo. At ang pangsampu sa ating listahan, ang pagtulog muli pagkatapos kumain. Hindi ito pagkain, pero ito ay isang mapanganib na gawi sa umaga. Pagkatapos kumain ng mabigat na almusal, babalik sa higaan at matutulog muli. Ang gawaing ito ay nagdudulot ng acid reflux at pinapabagal ang metabolismo na parehong konektado sa paglala ng pamamaga at pananakit ng katawan. Ang payo ko, pagkatapos kumain, subukang umupo muna ng kahit 30 minutes. O mas maganda, maglakad-lakad ng dahan-dahan lang kahit sa loob ng bahay. Nakakatulong ito sa maayos na panunaw at pinapanatili ang magandang sirkulasyon na kailangan para mabawasan ang paninigas ng mga kasukasuan. Mga kaalamang hinog, ang pag-iiwas sa sakit ay nagsisimula sa ating plato tuwing umaga. Hindi kailangan maging mahal ang pagkain para maging malusog. Ang kailangan lang ay tamang kaalaman para maprotektahan ang ating sarili at ang ating pamilya. Maraming salamat sa inyong panonood at nawa'y pagpalain tayo ng mabuting kalusugan.